Hello po sa inyong lahat. Ako po si Victor Silva na naandito po sa gitna ng dagat na sakop ng bayan ng Tagkawayan, na ngayon po ay nawalan ng tubig yung dagat natin kasi po hibas. Hindi po dahil sa El Niño. At dahil andito nga po ako sa gitna, kaya ko po nakukuhaan ng video, yan pong tabi ng dagat. Kayo, mahilig po ba kayong pumunta sa tabing dagat? Pakishare naman dyan sa ating comment section at babasahin ko ng personal at aking pupusuan. At ngayon po, kaya ako naglalakad, papunta po ako doon sa bangka na yan. Ayan, para po maipakita sa inyo ang mga huling isda ng mga mangingisda po namin dito sa bayan ng Tagkawayan. Ayan po, kita nyo, ang lalaki ng huli. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan ko po kayo na i-like at i-share ang ating video para mas marami po ang makapanood. At mag-subscribe ka na din. Marami pong salamat sa inyong support at panonood, sa inyong pagla-like, pag-share ng aking video. At ako po si Victor Silva na may hawak na malaking isda. Sa inyo pong lahat, maraming marami pong salamat. Thank you for watching. Bye-bye.